Uh, good morning mga kapasmado. O yun oh. Yun oh. Nagbunga na yung ampalaya.
Nasa forty-three, di ba?
Pwede na yun.
Nadami siya ko na no.
Isa pa lang.
Lusot ng buti, bon,
Ayun, meron na rin no. Meron na siyang mga bulaklak. So magagawa na rin siyang gulay yan oh. Mga two weeks. Pwede na yan. Parang ganito na rin yan kalaki oh. Oh. Ito yung garden ko mga kapasmado. Dito lang yan yung tinapong ko na buto ng ano ng ginulay ko na ampalaya.
Hindi man na
So, tinapong ko lang dito sa gilid. So tumubo yung mga buto. Oh, so ginawa ko na lang sila ng ano ng uh, magagapangan nila dito. Oh, ito naman yung ano yung upo, yung mabait na gulay. Laging upo ng upo. O yan o. Mm. Oh, kalabasa pala. <laughs> O yan o. Gumagapang na siya pataas. Parang yung nagtanim laging gumagapang. Ayan o. Ayan o. O, gumapang. Ginawan ko na siya ng gapangan niya sa taas. Ayan o. Yung nylon niya no. Ayan o. Yung building na yan, akyat yan doon sa taas oh. Ayan oh, kapasmado. Ayan, ayan yung ginawa kong uh, gapangan nila para sa kalabasa na akala ko ay upo.
Trending ko.
<laughs>